Kung tayo kailangan ng oxygen para mabuhay, yung ibang bakterya hindi. Ito yung mga tinatawag na anaerobic bacteria na kadalasang nabubuhay sa mga canned goods. Isang pinakasikat na example nito ay itong Clostridium botulinum. Bakit? Kasi nagpo-produce ito ng toxin na kapag na-intake even in small amounts ay nagko-cause ng botulism, kung saan ang tao ay nakakaranas ng hirap sa paghinga, muscle paralysis, or kapag hindi naagapan ay maaaring ikamatay. Ngayon, ano nga ba ang sign na maaaring may Clostridium botulinum? Paglobo ng lata. Kung kaya kapag nag-grocery tayo, ugaliing suriin ang mga lata kung may irregularities, dents, or butas. Ngayon, paano naman sinisiguro ng mga food manufacturers na hindi tutubo ang Clostridium botulinum? Gumagamit sila ng food preservative na tinatawag na Prague powder or pink salt. Combination ito ng salt at nitrites. Kung makikita niyo sa ingredients list, ito yung tinatawag na sodium nitrite.